Yo, mga kadiskarte, kamusta, kamusta, kamusta? Ayun, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nagpaabot ng pakikiramay sa atin. Salamat, salamat sa inyo, mga kadiskarte. Kahit medyo mabigat pa rin yung pakiramdam natin ngayon, kailangan nating magpakatatag para sa pamilya natin, sa mga anak ko, sa asawa ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko. Ayan, so let's move forward, mga kadiskarte. So gusto ko lang i-shoutout yung mga kaibigan, kapamilya, kadiskarte, kaitek, kabriels, at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa pakikiramay nyo, mga kadiskarte. Back to basic na ulit tayo, mga kadiskarte. So papasok na ulit tayo sa work natin. Kaya abangan nyo yung mga reels natin. And please follow for more. Salamat. Peace out.